Hi, ako si Bin, cream student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara, samahan mo ako. At ayan nga guys, maaga nga nagiting si Utoy. Dahil dito sa mga pachuchi na tong napakaingay, ayan mga pachuchi na yan, sobrang ingay, nakakainis, sasapakin ko kayo. Ayan, binebenta nga palit, di mabenta-benta. At ayun, ganda ng panahon at mukhang masarap mag road trip. Hey, geng-geng ka muna, Ming-Ming. Rekta transition, biglang ligo. Yay, nakaligo, geng-geng. At dali-dali na ang pinlansya ni Utoy ang kanyang susute. At ayan, dali-dali nang nagbibisi Utoy, napakabilis. Sheesh, parang, parang ano si Utoy. At ayan, susuot na nga ni Utoy ang kanyang susuotin. Ey, ey, outfit check si Utoy. Ey, outfit check! <laughs> Ganyan kabilis lang si Utoy um-outfit. Ganyan, tamang palamunin lang yan, wala pang pera yan. Sheesh! At ayan ya't dali-dali ng tiningnan ni Utoy ang kanyang pera. Ay wallet, <laughs> kung may laman. At ayon, ang putang, <laughs> ang putik. bente ang laman, tinapon. At ayun, nakaisip si Utoy at mambuburakot na lang siya ngayong araw. Siyempre, kakain, gagawin ni Utoy, kakain muna si Utoy para di na gumastos sa gala. Sheesh, mindset ba, mindset? Ayan ang ulam natin. Sarap yan, sinigang na kahoy. Nga, dali-dali nang kumain si Utoy. Sheesh, first bite! Kaya magwawala na yan si Utoy. Bibilisan na yan. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. <laughs> At ayun, tapos, satisfied na naman ang isang palamunin ng pamilya. Thank you, Lord. Dali-dali na nga ang uminom. Sheesh! Pinarinig pa nga ang dighay. Timawa ka talaga. At ayan si Utoy, pumipili si Utoy ng kanyang isusuot na bag. Ey! Ey! Ayan, ayan, pulot-pulot lang si Utoy at susuot na ni Utoy yan. Sheesh! Tatagilid pa si Utoy. Apakaangas! Geng, geng! Dito't nakita nga ni Utoy at mainit-init. Nako, may problema. Maiitim si Utoy. Bumalik si Utoy sa kwarto at magsusuot ng gear. Ayan, bibilisan na nga ni Utoy para siya siya si The Flash. Sheesh! Sheesh! Eh, sabay geng-geng si Utoy. Geng, geng! Siyempre, wag natin kakalimutan ng helmet. Safety first mga kagenggeng. Sheesh! Ay, natsusuot na nga ni Utoy at testing niya. Oh, apakaangas ni Utoy. Tapos dined, ayan, sasayaw na si Utoy. Geng, geng, geng. <laughs> At dali-dali na nga lumabas ang dakilang palamunin ng pamilya. Sheesh! Tapos dito nga, lumabas na tayo sa bahay. At ayun, montage natin yan. Montage. I just wanna taste da, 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 da. Hey, basura concept.
At ayan, sumakay na nga si Utoy sa kanyang motor. Sheesh! Takbong trenta, nakawili pa! At ayan, tamang paglalakbay lang si Utoy. Maglalakbay tayo ngayon mga karopa. Samahan nyo ko. Sheesh! At ayan, tamang point five lang. Pinipilang pagtakas ng isang palamunin. Hehe! Siyempre, pagas muna si Tagtag the second. By concept. Dito, tamang hintay lang si Utoy sa kanyang mga tropang kupal. Woo! At ayan, kasama ko na nga ang mga tropa kong kupal.
Hey!
Kupal na nasisangan. Di nga isang oras na kami naghihintay sa aming kasama at sobra nila ng tagal.
Ganda talaga ng oras na kami nag-aantay.
At ayun, ala pa din.
Ano, napakatagal.
Sheesh! At ayan, dumating na nga din ang mga tropa natin. Hey! Hey, tamang kulangot. Ayan guys, paalis na nga tayo. Geng geng! Siyempre, pagsasakay ka at magpapagas ka din. Sheesh! Dali-dali na kami umalis. Rekta na nga dito. Dadaan nga kami sa Ilog Pasig ng Nueva Ecija. De, joke lang. At ayun nga't napagod si Utoy. Kaya nag-stop over muna. Ey, apakaangas. Paangas ni tropa. Ey, ey, ey. Sheesh! At eto nga si bossing natin, birthday boy.
Bibili natin, boss.
Dating Abu Sayyaf ng Pinas. Ey, pakyo daw sa inyo.
Ay, ay, ay.
Di ako yun. Sheesh! At ayun nga, dali-dali na din tayong umalis guys. Kasi mapapatagal tayo sa ating biyahe. Ey! At dito't bibili na nga si bossing dahil sagot daw niya ang pagkain natin. At ayan ang mga manok, umiikot. Sheesh! At ayan, namimili na nga si boss. Bumunot na, isang libo. Woo! Woo! Ayan na. Sheesh! Food trip na naman ang isang tambay. Na na nga dito, oy, sarap. Sheesh! At ayun, nakabili nga si boss. Sarap, tsaka coke. Ay, di pala coke yan. At ayun nga't naglakbay na nga kami sa kabilang tindahan. Kasi bibili kami ng chicha. Siyempre, manghingi tayong pambili. Wala tayong pera eh. Bugoy ka ba? So ayan, pipili na si Utoy ng mga pagkain kay Ale.
Ay, ay, vlog.
Ayan, kumuha ayo, may itlog pa guys.
Oh, kunyari, kumukuha tayo pala ng mga Piattos. Ang
Tapos eto nga't nakakita ko ng kamukha. Ay hindi, di ko pala kamukha. Ayan guys, kamukha ng mga tuta sa amin. Sabi nga ni Inang, eh, uwi ko na daw. Pero di ko madadala at di ko na inuwi. Joke lang yun. At dito nga't dali-dali na din kaming umalis. Eh! At ayun nga guys, nakikita nyo yung bundok na yun. Doon nga kami pupunta, geng geng. Kahit mataas yan, aakyat tinitagtag yan. Sheesh! Ay, ayan guys, kitang-kita, napakataas. Dito kitang-kita nga natin ang inahunan ko. Ubod ng taas. Sheesh! At ayun, isang palamunin na naman ang nasa bundok. Sheesh, gala pa.
<laughs> At may camping chair pa nga tayo din eh. Siyempre si boss ang magbabayad. Geng geng! Pre, kung sino yung boss, siya yung may dala. Madgaan lang dala natin, pre.
Hey!
Tas ayan, tamang point five lang tayo. Sheesh! Napakaangas, napakapoging bata talaga.
Maririnig ka, Joy.
Lapit ng bakal. At ayan, si boss nga pala may dala ng yelo.
Boss, ay ka, boss.
Geng-geng ka muna. Nakahanap na nga tayo ng magandang spot.
Picture muna yun.
Woo! Man, napakaganda dito, guys. Pagka ganito nga na may view, talagang di ka mapapatalon. Talagang kwento kang bata ka.
Ayun, no.
Sheesh! Galing talaga si bossing magdala ng mga ano, may upuan pang nadala.
Ay, yung garden na rin.
At ayun, tamang unboxing na ng mga food trip.
I just wanna get...
Tas dito nga nakaayos na, malamig na hangin.
Ano, humanap
Tiyan ni Kalbot. Ba't ka humarang dyan? Dito may pa-ice cream pa nga si Bossing. Ito na talaga yung totoong montage.
Ko, nagmontage pa.
Sheesh! Tas mga bundok, pagkain bundok.
Wait lang kasi nagmamontage kay tao eh.
Sheesh! Dito dali-dali na nga namin kinantahan si Boss at sinayawan.
Kayo ang pulutan. Happy, happy, birthday.
Hey, happy, happy ninetieth birthday, mukha kang bata.
Sana ay mabusog mo kami.
Dati ka bang lolo?
Pre, happy birthday, pre.
Namang nadilihensya, kaya may panghanda ka, boss.
How old, how old are you?
Happy birthday, boss. Kumamay pa ang put.
seventeen nung nagpatuli.
Sabay dito, food trip na, syempre.
ten years ago. Pre, ipan mo na, pre.
Bugoy ka ba? Hirap mong nakakahawak ng phone, Joy.
Picture muna tayo lahat eh. Picture.
Totoong montage. Sheesh.
Sino maayos na ito? Kanina pa kasi nag-invento ng vlog-vlog.
Ganda yo, guys. Siyempre, kainan na. Sheesh. Diyan ako hindi na ano, nawawala sa kainan. Ako nangunguna dyan. I'm the one, you know. Ayun, pagkatapos kumain, nagsalula. Siyempre, ice cream ka muna. Ayan na nga, tamang sandok ng sinigang na ice cream. Baka geng-geng yan. At ayun, tamang chill lang ang mga itlog.
Hey!
At ayun na nga, nagkatalo na. Inabot nga kami dyan ng mga one hour siguro. At ayun, ligpit na!
Nyari vlogger, tas di naman i-upload.
Binuhat ko na nga dito yung camping chair at aakitin daw namin yung pinakamagandang spot, guys. Hey! At ayun nga, bakit na nga tayo? Nakikita mo palang nakakapagod na. Ano ba naman kasi, apakataas! At parang nga kami ditong Ninja Turtles at may hawak ng mga camping chair sa ulo. Tapos tingnan nyo naman guys yung view. Kahit sino talaga hindi mapapatay dyan. <laughs> Tingnan nyo naman, apakaangas.
Hey, naka-camping chair pa.
Ito nga't nakakita ako ng pusong pabaliktad, eh.
Andito pa yung ano natin.
Pakaangas talaga. Ito nga't aakitin nga natin yan, yung parang ano na yan, nakikita nyo na yan, yan.
Wait lang.
Akit tayo dyan, bibilisan ko lang, wait.
Titingnan ko lang yung tatak natin dito.
Ayun nga, napakaganda ng view dito guys, eh. Nakikita dito. Tapos ayan, makikita yung kapugian ko, eh. Mukhang itlog, three sixty pa yan.
Wait lang, pipicture eh, talaga, mapapa eh. Tinawag nga ako ng kalikasan, sakto, nasa kalikasan tayo guys. Eh! Ayun, uwi na! Pack up na nga guys dito, rekta uwi na tayo. Baka mapalo pa. Dito, tamang helmet lang tayo guys, tas rekta alis na.
Isa lang yan.
Eh!
Ngayon lang naman.
Sobrang ganda nga guys ng view. Sana di kayo makapunta dito. <laughs> Siyempre, joke lang yun. Siyempre, stop over ulit.
Dapat iniwan sa akin.
Tama din tayo eh. Sakit kaya sa puwet. At ayun, mukhang uulan pa. Sana di tayo abutan. Dali-dali na nga kami sin- sumilong at ayun, inabutan na nga ang mga bata.
Sige pa rin, pa rin.
Basang sisiw na naman si Palcoops. Parang mga itik lang na inabutan ng ulan. Sheesh! May At dito nakauwi na nga tayo guys. Di na tayo nakapag-video. Geng geng! Salamat sa pagsama guys. Sa ulitin, huwag nyo na panoodin.